Ito po mga bossing, yung magsalpak tayo ng 6 na piraso. Yan po, ito pong garol gamitin natin. Yan. Yan po, natapos na po mga bossing. Yan, maghinang na tayo. <clears throat> Pasensya na mga bossing sa boses ko kasi nilagnat ako ngayon eh. Yan, pero pinilit ko nga matapos to kasi ano to gagamitin sa bukas. Yan, hinangin natin yan. Yan. Matapos yan, linisan natin, tapos hasa. Yan po. Ganyan lang pa mag ano bossing, yan po. Maghinang na po tayo mga bossing. Yan po. Yan. Kailangan madali lang paghinang mga bossing para dili siya mainit. Ang hindi sa maabot sa dulo ang ano init sa paghinang. Yan po. Medyo nilalamig ako ngayon mga bossing. Pero kailangan tayo mag dobleng kayod para may panggastos tayo araw-araw. Yan. Yan po. Hinangin natin yung likod. Yan po mga bossing. Yan, tapos na mga bossing. Yan po. O, dito na mga bossing. Mag-wrap na tayo ng hasa. Yan po. Kunting hagod na lang ni mga bossing. Matapos na po to. Yan po. Yan po mga bossing. Nagpahinga ako konti mga bossing kasi hindi po kinaya sa katawan ko. Medyo nanginginig yung katawan ko. Nagpahinga ako ng mga 4 hours. Pagkatapos binalikan ko yung trabaho. Yan po, ito na po. Medyo kaya naman sa katawan ko. Kailangan tayo kumayod mga bossing para bukas, Lunes na bukas, may panggastos tayo sa mga bata sa school, pang pamasahe. Yan po. Ito dito po mga bossing, yung ano Meropinis. Yan. Ito 6 lang po to mga piraso mga bossing. Niras ko to kasi gagamitin nila. Apik-apin po to nila nga mamayang hapon. Yan po. Kahit masama ang pakiramdam ko, yung katawan ko, pero kinaya ko para magamit nila. Yan po mga bossing.
Kahit wala tayong masyadong kuwan mga bossing, importante nga may panggastos tayo sa pang araw-araw sa mga bata sa school. Yan po, dobleng kayod tayo mga bossing. Basta makaya lang sa katawan mga bossing, basta may trabaho lang, kailangan natin tapusin para po pang gastos lang po mga bossing. Paki-follow lang po mga bossing sa page ko mga bossing at saka sa FB ko. Yan po sa FB Reels, yan po. Follow lang po mga bossing para update po kayo sa ano, sa mga post ko. Yan po. Pag dumaan po to sa wall niyo, paki-follow lang po mga bossing, paki-suporta lang po. Maraming salamat po sa nanonood nito mga bossing. At saka sa mga viewers ko. Salamat, salamat po mga bossing. Sana po magpapatuloy po kayo pa sa papanood ng mga video ko para po masiportaran po yung mga videos ko na kahit pa paano may mga natutuwa po sa mga videos ko mga bossing. Yan po mga bossing. Ito na po mga bossing, natapos na po to. Yan. Yan, na-finish po to. For ano na po to mga bossing, for pick up na po to mamaya. Yan po. 6 na piraso lang po to. Yung dalawa po may ano po, may kulay. Kasi po yung pinalitan lang po ng garol lang po yung dalawa po mga bossing. Kasi yung garol medyo ano, medyo masikip yung garol niya, medyo makipot. Pinalitan ko ng bagong garol. Pero ang talim po, binalik ko kasi yung talim niya mahaba pa. Sayang po itapon po mga bossing. Yan po. Ito na po mga bossing yung finish niya. Yan po mga bossing. Marami marami po salamat po sa papanood niyo mga bossing. Sana po suportahan niyo yung mga videos ko. Paki-subscribe lang po mga bossing sa YouTube channel ko mga bossing. Floderio Tari Maker. Paki-support lang po mga bossing. Yan po mga bossing. Bukas mga bossing, sana po mawala na po tong lagnat ko para makilos ako na maayos. Lunes na bukas, kailangan ma-start na tayo ng magtrabaho kasi marami pang nakaabang pong mga order po mga bossing. Yan po. Magdasal lang tayo sa Panginoong.